Sa punong tanggapan ng Marine, nagkaroon ng matinding kaguluhan matapos marinig ang anunsyo ni Vegapunk. Hindi sila makapaniwala na lulubog sa ilalim ng karagatan ang buong mundo. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa isang bayan ng mga pirata kung saan marami ang hindi naniwala sa mga sinabi ni Vegapunk. Iniisip nila na ginagamit lamang niya ang sarili niyang kamatayan upang magdulot ng kaguluhan sa mundo. Paano lulubog ang buong mundo sa dagat, tanong nila. Gayunman, marami pa rin ang naniwala kay Vegapunk, tulad ng mga residente ng Water seven. Doon, taon-taon ay patuloy na tumataas ang antas ng tubig, at malapit ng tuluyang lumubog ang lungsod. Ang hindi nila akalain ay hindi lang ang kanilang lugar, kundi ang buong mundo, ang lulubog sa dagat. Mabilis na kumalat ang balita sa lahat ng dako, kahit sa Impel Down. Doon, napatawa ng malakas si Doflamingo matapos marinig ang balita mula kay Vegapunk. Tinanong niya si Warden Magellan kung ano ang gagawin nito sakaling bae ng kulungan, dahil responsibilidad nila ang panatilihing ligtas ang mga bilanggo. Inamin ni Magellan na nagkaroon nga ng kaguluhan ng tumaas ng ilang metro ang dagat, ngunit ang pagkalubog ng buong mundo ay hindi kapani-paniwala. Sinabi naman ni Doflamingo na kung tataas lamang ng limang metro ang tubig dagat, malulubog at masisira na ang karamihan ng mga lungsod. Tinukso pa niya kung dapat na silang lumipat sa mas mataas na lugar, marahil sa Mary Geoise. Samantala, sa Ryugu Kingdom, narinig din nila ang impormasyon mula kay Vegapunk. Lubhang nag-aalala si Prinsesa Shirahoshi at tinanong ang kanyang ama kung totoo ang mga sinabi ni Vegapunk. Hindi sigurado ang hari ngunit sinabi niyang kailangan nilang maghanda para sa paparating na sakuna. Sa Egghead Island naman, galit na galit ang mga sundalong marine kay Vegapunk dahil sa umano'y walang basehang pahayag nito. Naniniwala silang nagsisinungaling ang dakilang siyentipiko at nagdudulot lamang ito ng kaguluhan sa mundo. Sa himpapawid, patuloy na lumilipad si Mars, hinahanap ang pinagmulan ng video broadcast. Inutusan niya ang iba na sirain ang lahat ng transponder snail bago pa ibunyag ni Vegapunk ang lahat ng mahahalagang lihim. Samantala, naging tensyonado ang sitwasyon ni Bonnie at Nami dahil nakaharap nila ang makapangyarihang Gorosei. Si Luffy naman ay patuloy na hinahabol ni Warcury, ginamit niya ang Gear five upang atakihin ang kalaban. Yaong mga gustong pigilan ang pagkalat ng impormasyon ni Vegapunk ay hinahanap ang lokasyon ng orihinal na transponder snail. Hinukay na ni York ang lahat ng lugar ngunit hindi pa rin niya matukoy kung saan itinago ni Vegapunk ito.
Patuloy na nagsasalita ang henyo na siyentipiko, ipinapaliwanag ang mga natuklasan niya. Ayon sa kanyang mga kalkulasyon, ilang araw lamang matapos niya i-record ang video, magkakaroon ng kakaibang lindol na yayanig sa buong mundo. Nang marinig ito, maraming tao ang nagsimulang maniwala sa kanya dahil isang lindol nga ang naganap ngayong araw mismo. Dahil dito, tumaas ng halos isang metro ang antas ng dagat sa buong mundo, at ilang mga isla ang tuluyang nalubog at hindi na matitirhan. Maging ang mga dalampasigan sa buong mundo ay naglaho. Ngayon, lahat ng sinabi ni Vegapunk ay nagkatotoo, kaya't ang mga piratang dati nagtatawa sa kanya ay natakot na. Susunod, hiniling ni Vegapunk na makinig ng mabuti ang lahat sa sasabihin niya, ang lindol na yumanig sa buong mundo ay hindi likas na pangyayari. Sa sandaling iyon, labis ang galit ni Saturn dahil handa na sanang ibunyag ni Vegapunk ang napakahalagang impormasyon. Sunod-sunod ang kanyang pag-atake sa mga miyembro ng Straw Hat Pirates. Mabilis na gumanti si Nami gamit ang kanyang kidlat, at sumugod din ang iba pang kasamahan upang itaboy ang halimaw. Gayunman, ang lahat ng sugat ay agad na gumaling, at walang tigil ang pag-atake ni Saturn. Ginamit niya ang kanyang dambuhalang mga paa ng gagamba upang hampasin pababa, at dahil sa lakas ng hampas, tinangay ng hangin ang buong grupo ni Nami. Nang makita ito ni Robin, sinubukan niyang gamitin ang kapangyarihan ng kanyang Devil Fruit upang lumikha ng lambat ng mga braso na sasalo sa kanyang mga kasamahan. Sa mga sandaling iyon, nagsasalita si Vegapunk tungkol sa kanyang pagnanais para sa kapayapaan. Matapos talunin ang grupo ni Nami, hindi sila pinatay ni Saturn, bagkus ay mabilis siyang tumakbo sa ibang direksyon. Nalito si Nami, sapagkat akala niya sila ang target ni Saturn. Pagkatapos ay tinanong ni Saturn si Marcus Mars kung nasuri na ba niya ang planta ng kuryente, ngunit sumagot ito na hindi pa, dahil mahigpit itong binabantayan. Nang marinig ito, nagpasya si Saturn na pumunta roon upang hanapin at wasakin ang aparatong nagbo-broadcast ng video ni Vegapunk. Sa oras na iyon, ang siyentipiko ay nagsasalita tungkol sa kanyang unang kasalanan, ang paglikha ng walang hanggang pinagkukunan ng enerhiya. Ginabayan siya ng pagnanais na magdala ng malaking pag-unlad sa mundo. Natagpuan ni Saturn ang silid na naglalaman ng Eternal Flame, na nilikha ni Vegapunk, kilala rin bilang Diyos ng Apoy. Nagbalik siya sa kanyang anyong tao at sinira ang kalapit na transponder snail. Ngunit hindi tumigil ang boses ni Vegapunk, ang snail na iyon ay peke lamang.
Iniutos ni Saturn na wasakin ang lahat ng nilalang sa laboratorio, at ganoon din ang ginagawa ni Marcus Mars, ngunit tila walang epekto. Sa labas, sinusubukan ng mga barko ng Marine na bombahin ng kanyan ang dambuhalang robot, ngunit hindi ito tumigil at patuloy sa paglakad. Sa loob ng isla, nahilo si Luffy matapos ang tuloy-tuloy na pag-ikot. Sinabihan siya ni Dory na tigilan ang paglalaro at magpokus sa pagtakas, habang si Brogy ay nag-aalala na baka kumalat ang apoy sa buong isla, dahil kung hindi sila makakatakas agad, lahat sila ay masusunog. Muling nagsalita ang henyo na siyentipiko tungkol sa panahong mula siyam na raan hanggang walong daan taon na ang nakalipas, isang blankong bahagi ng kasaysayan. Sa puntong iyon, matinding galit ang naramdaman ng mga taong naninirahan sa Marijoa. Nagtataka sila kung ano ang ginagawa ng mga Marine at bakit kumakalat ang video. Ngunit ang ilan ay naengganyo rin sa impormasyon tungkol sa siglong binura sa kasaysayan. Ang tanging paraan upang malaman ang nangyari noon ay sa pamamagitan ng mga batong tabletang tinatawag na poneglyphs na nakakalat sa buong mundo. Ngunit kakaunti lamang ang nakakaunawa ng sinaunang wika, at higit pa rito, mahigpit na ipinagbabawal ng gobyerno ang pagsasalin ng mga ito. Bagaman siyentipiko siya ng gobyerno, sinubukan pa rin ni Vegapunk na basahin ang mga poneglyph, at ito ang kanyang pangalawang kasalanan. Ligtas pa rin sina Robin at ang iba pa, akala ni Lilith na umalis si Saturn dahil naantig siya sa mga salita ni Vegapunk. Marami ng poneglyph ang nasuri ng doktor kasama ng mahuhusay na siyentipiko, kaya't natuklasan nila ang mga bahagi ng kasaysayang binura. Matapos bumangga sa Shield, buhay pa rin si Edison at pilit na tinutulungan ang Straw Hat Pirates na makatakas ng ligtas. Sa labas, matapos makita ang labanan, halos maabyutan ni Warcury ang dalawang higanti. Nagpasya si Luffy na umatake muli sa halimaw. Sa oras na iyon, nagsasalita si Vegapunk tungkol sa isang lalaking ipinanganak siyam na raang taon na ang nakalipas sa isang lubos na maunlad na kaharian. Sinasabing may katawan siyang parang goma, katulad ng Diyos ng araw na si Nika mula sa mga kwento ng tribong higanti sa Elbaf. Ang lalaking iyon ay si JoyBoy, at ngayon, ang may kapangyarihan niya ay si Luffy, na nagbigay ng isang napakalakas na suntok sa mukha ng dambuhalang halimaw. Ngunit nasunog din ang kanyang braso dahil sa apoy. Natawa ng malakas sina Brogy at Dory, dahil hindi pa rin natuto si Luffy, tulad ng dati, nasunog din siya nang tamaan niya ang katawan ng halimaw. Ayon kay Vegapunk, si JoyBoy ang itinuturing na unang pirata sa karagatan. Lumipat ang tagpo sa mapayapang lupain ng Wano, kung saan si Atama at ang iba pa ay nakikinig sa balita mula kay Vegapunk sa pamamagitan ng transponder snail ni Orochi. Wala silang alam tungkol kay JoyBoy, ngunit gusto ni Atama na muling makita si Luffy.
Nagpatuloy si Vegapunk sa kanyang pagsasalaysay ng mga impormasyong nabasa niya sa mga poneglyph, tungkol ito sa isang napakalaking labanan sa pagitan ni JoyBoy at ng lumang anyo ng world government, na binubuo noon ng dalawampung kaharian na nagsanib puwersa upang labanan ang kanyang piratang pangkat. Hindi matukoy ni Vegapunk ang tunay na dahilan ng digmaan, ngunit nalaman niyang si JoyBoy ay nagmula sa isang napakaunlad na sibilisasyon siyam na raang taon na ang nakalipas. Ang mga sandatang ginamit noon ay mas mataas pa sa kakayahan ng kasalukuyang agham, ang mga ito ngayon ay tinatawag na ancient weapons. Samantala, sinusubukan ni Nami na tawagan sina Zoro at Jinbei pabalik. Napansin nila na kumikilos ang mga ulap sa paligid nila, ito ang binanggit ni Edison, ang kanyang paraan upang matulungan silang makalapag ng ligtas sa tubig. Kung patuloy na lalawak ang mga ulap hanggang maging kapantay ng dagat, maaari silang dumulas pababa at makalabas ng isla. Sa loob ng control room, taimtim na nanalangin si Edison na makaligtas ang mga miyembro ng Straw Hat Pirates at hindi sila mahuli ng world government.